So ito guys, mag-comment po kayo kung sumasang-ayon po kayo sa mga sinasabi ng mga taong bayan. Ito na, panoorin po natin guys ha.
Ay, okay na okay po ako dyan. Talagang ano ako dyan kung tatakbo sila. Para sa akin ha, kasi nakita ko dati nung Pangulo si President Rodrigo Duterte, talagang ang ganda ng ano ng Pilipinas. Walang mga, alam mo na yung droga, eh, talagang humina yon. Hindi talaga katulad ngayon napaka, ano, lantaran eh. Talagang ano ako doon, dalawang kamay ako doon, thumbs up talaga ako.
Dapat ibalik talaga. Iano talaga na sila dapat ang bubutuhan. Isipin mo ha, ngayon, ikukumpara mo ngayon at saka yung ang papa niya noon na nakaupo, lahat ng mga nagsashabu, lahat po yung nag-ano dyan, hindi po makikita. Pero ngayon, harap-harapan, kahit mga anak ko nakikita nila.
Ah, okay naman po yun para sa akin. <laughs> Nawala yung mga ano, kriminal, mga adik. Eh, ngayon, ang dami na naman na nakaano sa kalsada eh.
Eh, mas gusto ko nga sa kanila kasi nung time na sila yung namumuno, nabawasan ng mga ano, yung mga adik sa kalsada, yung mga hold-upper, nabawasan talaga. Kung para sa akin, mas pabor ako na tumakbo bilang senador or presidente. Pwede kasi kaya naman nila eh. Kailangan ng kamay na bakal kasi lalo na sa amin, mga Oo, alanganing oras kami bumibiyahe, inaabot kami ng alanganing oras.
Taxi driver.
So,
Mas okay nga yun, sir, eh. Para maibalik yung dati. Para maging ano ulit yung ano, pamumuhay ng mga tao, maging okay ulit. Masyadong krisis ngayon kasi mataas yung mga bilihin. Mas maganda pag may Duterte, eh, mababa yung mga bilihin at mataas yung sahod. Safe pa yung mga tao.
Gustong gusto ko si Duterte kasi nakakaminos po kami sa bigas, sa gastusin po noon.
O, di ba? Gusto-gusto ni nanay si Duterte kahit nabubulol na.
Dapat talaga Duterte ang bumoto na
Parehas ng host natin, nabubulol.